Maya at Laya. Sinulat ni Maricel Laxa Pangilinan, guhit ni Jamie Bauza.
Ako si Maya, marikit, tahimik, at malumanay. Ang aking silid ang paborito kong sulok. Minsan iyon ay palasyo kung saan ako ay prinsesa o kaya'y silid-aralan na ako ang guro. Masaya ako sa malinis, maayos at tahimik na mundo ko. Hanggang sa araw na ipinanganak ang kapatid kong si Laya. Sa wakas, may kalaro na ako! Ngunit maliit pa siya. Nanggigigil ako sa kanya. Ngunit nang nagdaan ang panahon, nagbago ang lahat. Habang lumalaki siya, nagiging makulit, madaldal at maligalig si Laya. At lagi siyang sumisigaw.
Ate! Laro tayo sa labas!
Lagi siyang pumupunta sa bakuran. Naglalaro siya sa putik. Umaakyat siya sa mga puno. Madungis, amoy araw at pawis na pawis siya. Talagang magkaiba kami. Walang araw na hindi kami nag-away. Kaya't sabi ni nanay, kailangan naming magtulungan. Nagdilig ng mga halaman si Laya at naglaba ako ng mga damit. Tahimik naman noong umpisa. Pero
Ate, gamitin ko na lang yang tubong goma para mabilis.
nabasa tuloy ako. Nagsisihan kami ni Laya at nagsigawan. Nag-away kami at tinalikuran ang isa't isa.
Para, para! Hinto muna!
Sigaw ni nanay.
Para bang may bulkan sa dibdib niyo ang gustong sumabog. Subukin ninyong mag-inhale at mag-exhale nang tumatawa.
Natawa kami. Nagpatuloy si nanay.
Parang may kuwagong gustong lumabas sa inyong mga bibig. Humihiyaw, kinakanta ang paborito ninyong kanta.
Napakanta kami.
Kung nais ninyong magtatakbo na parang kabayo at magpapadyak na parang unggoy, abay, lumabas kayo't doon magsasayaw.
Saka namin naisip na may masaya palang paraan para ilabas ang aming galit.
Oh, di ba't mas masaya ang magkasundo?
Kung lagi kayong mag-aaway, ano ang mangyayari?
Patuloy ni Nanay.
Di na kami maglalaro.
Di na kami magtatawanan,
Nais ninyo bang magkabati ulit?
sabi ni Nanay. Laya, bati na tayo ha.
Ate, sorry din.
Nagyakapan kami. Ang sarap sa pakiramdam.